Kumakain ako pakita.
Sa'yo mo, sal- salamat sa mga sponsors ko. Sabihin mo dali.
Ginebra.
Hindi. <laughs>
Yan, susumingit na naman.
Ayun mo, salamat sa malabanan. <laughs>
Pipsi, pipsi.
Na hindi pwede i-video. <laughs>
Ma-edit mo ba yan?
Saging, ubas, puto, kanin.
Hindi, ano. No. Mansanas.
Yung mansanas, ubos na eh.
Ganun mo. Para maano. Huwag na yan.
Katrabaho mo to.
<laughs> Ang basura na yan. Bukas na naglilinis dito.
Buti hindi ka din extras, no?
Kumakain ako, di dextrose mo. <clears throat> Bukas na nasa station.
Ang blooming treat, umuulan.